Kinundena ng Group of Seven o G7 Foreign Minister ang mga mapanganib na maritime actions ng China sa West Philippine Sea. Sa isang joint statement, pinuna ng mga ministro ang paggamit ng China ng water cannon, mapanganib na pagmaniobra at ang pagdideploy nga ng Coast Guard at Maritime Militia sa naturang lugar upang takutin ang ibang mga bansa. Ayon sa Group of Seven, ikinababahala nila ang sitwasyon sa West Philippine Sea dahil na rin sa walang tigil na agresyon ng China sa naturang pinag-aagawang rehiyon. Partikular na tinukoy ng mga ito ang ginagawa ng naturang bansa laban nga sa mga o sa Pilipinas o laban ho sa Philippine at Vietnamese vessel. Giit pa ng Group of Seven, walang legal na batayan sa expansive maritime claims ng China sa West Philippine Sea o hayagang pangangamkam nga sa teritoryo ng ibang bansa at tuluyang pagtukoy sa mga ito bilang sariling teritoryo. Ipinagdiin ng grupo ang pagtutol sa militarisasyon, pananakot at paghari-harian ng China sa naturang bahagi ng karagatan. Ang naturang pahayag ay pinirmahan ng Group of Seven at kinatawan ng Canada, France, Germany, Italy, Japan, United Kingdom, United States at Europe o European Union. Nagpasalamat naman si Department of Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa naging pagtindig ng G7. Ayon kay Manalo, ang pagsuporta ng grupo sa katatagan at kapayapaan sa West Philippine Sea ay mahalagang hakbang para mapanatili ang malaya at bukas na Indo-Pacific region. Salig pa rin yan sa probisyon ng United Nations Convention on the Law of the Sea.